Magandang araw! Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayon? Kaya buksan ang iyong isipan, mata at tenga. Kung gayon, ay maghanda, makinig at matuto sa araling ito. Si Nevian Diam, galing sa Best Ed Filipino 1. Ang pag-uusapan natin ay tungkol sa punto ng artikulasyon at ang paraan ng artikulasyon sa mga ponemang katinig. Sara. Ang mga tunog ay nabubuo sa pamamagitan ng pagsara ng dalawang bahagi ng dila. Pagkatapos biglang pagbigkas, ito ay may dalawang paraan. Ito ang may walang tunog at ang may tunog. Walang tunog ng mga letra ay ang P, T, K. Kaya isa-isahin natin bigkasin ang bawat letra. P, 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 T, T, K, K, K. Meron namang tunog ay ang mga letrang B, D, at G. Kaya isa-isahin natin bigkasin ang bawat letra. B, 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 D, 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 K, K, K. Pailong. Ang hangin na naharang dahil sa pagtikom ng mga labi at ang pakod ng mga dulo ng dila sa itaas ng mga ngipin. Nito ay ang mga letrang M at N na may tunog. Bigkasin natin ang letrang M. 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 At ngayon naman sa letrang N. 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 Ang hangin na lumalabas at dumaraan sa makipot na pagitan ng dila at ngalangala o kaya'y babagtingang tinig. Ito sa walang tinig ay ang mga letrang S at H. Ngayon, isa-isahin natin bigkasin ang letrang S at H. Una, S. S, S, S. At ngayon naman sa letrang H. Ang hangin ay lumalabas sa gilid ng dila sapagkat ang punong dila ay nakadikit sa punong gilagid. Ang halimbawa nito ay ang letrang L na walang tunog. Kaya, bigkasin natin ang letrang L. L, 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 L. Pakatan. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinapabayaang lumalabas sa pagitan ng ilang beses na paglapag ng dulo ng nakaarkong dila. Sa halimbawa nito ay ang letrang R na may tunog. Ngayon, bigkasin natin ang letrang R. R, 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 R. Panghuli ay ang malapad tinig. Dito ay nagkakaroon ng galaw mula sa posisyon ng labi o dila papunta sa ibang posisyon. Ang halimbawa nito ay ang letrang W at Y. Ngayon, bigkasin natin ang letrang W. Ngayon naman ay ang letrang Y. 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 At dahil natapos na tayo sa paraan ng artikulasyon sa mga ponemang katinig, ngayon naman ay pag-usapan natin ang mga punto ng artikulasyon sa ponemang katinig. Pangalangala. Ang ibabang dulo ng dila ay dumidikit sa venom o malambot na bahagi ng ngalangala. Ang halimbawa nito ay ang letrang Y, K, G, at W. Kaya isa-isahin natin ang mga letrang ito. Y, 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 K, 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 K. Panghuli, glotal. Ang babagtingang tinig ay nakadikit o nakapulupot. Hinahayaang labas ang presyon ng paglabas ng hininga upang lumikha ng paimpit o pasutsot na tinig. Halimbawa nito ay ang letrang H. Ngayon, bigkasin natin ang letrang H. Dahil natapos na tayo sa mga ponemang katinig sa paraan at punto ng artikulasyon nito, ngayon naman ay pag-uusapan natin ang mga paraan ng pagbigkas ng mga ponemang patinig. Ito ay mga letrang A, I, I, U, U. Isa-isahin natin at alamin kung paano bigkasin ang mga letrang ito. Ang bahagi ng dila ay may tatlong, ito ay ang paharap, pasentral, at palikod. Ito din ay mayroong posisyon kung paano ito bigkasin. Ito ang pataas, pagitna, at pababa. Letrang A ay binibigkas sa pababa ng posisyon ng dila. Halimbawa, A, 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 A. At ang letrang E naman ay ang posisyon. E naman ay ang dila ay nasa gitnang posisyon. E, E, E. Ang letrang I naman ay binibigkas sa pataas na posisyon ng dila. I, I, I. At ang letrang O naman ay ang dila ay nasa likod at binibigkas ito ng gitnang posisyon. U, O, O.
At ang letrang U naman ay ang dila ay nasa likod at ang posisyon ng dila ay nasa pataas. U. U. U.